So ito na yung natapos natin mga parekoy. At yung uh, flooring niya na kuan ito. Ito yung flooring na nadagdag kasi dati doon lang sila sa kanto na yan. Inaatras natin dito para malibil dyan doon sa kay Kabang. Malibil siya dito. Ina inaatras natin dito. At uh, ito na yung flooring sa extension. Ito yung flooring sa extension. Ito. Ito yung sinasabi ko na hindi ko na uh, kinondim. Hindi ko na kinondim ito. Itong pader na ito dahil uh, pwede ito paglagyan ng mga biik. Pag mga anak na si Puti, dito sila matutulog at dito natin sila i ano, lagyan ng ilaw dito para hindi sila maginaw, maginawan, malamigan. So pwede na to. Kaya hindi ko gina kinokondem itong uh, pader na ito dahil ma magamit pa natin sa mga biik. Pwede ito tulugan ng mga biik dito. Saka pag dumidi na sila, labas sila doon. So okay kayo. <laughs> At yan na si Puti. Si Puti namangtas namangtas niyan. Kahit saan ilagay yan, lahat na kulungan ay nagiba. Grabe ni si Puti. Umaakyat yan sa pader dan doon. Inaakyat niya yan. Grabe ito si Puti. Kaya lagi ko itong uh, ano, pinagalitan. Pero mabait naman siya sa kanyang mga biik. Yan. Grabe si Puti. Hindi pa yan nalinisan natin dahil uh, nagpahinga pa tayo. Ikaw, ginatngat niya ng ano, yung pader niya doon. Oh, malapit na mabutas. Kaya ano natin eh, pagkatapos dito ay uh, i-transfer natin si Puti doon siguro para mapinisingan natin yung mga uh, ngat-ngat niya dito. Meron tayong extension dito, pwede rin natin gawing uh, kulungan.
Pero wala pa, wala pang uh, materialis. Tigil muna tayo dahil uh, inuubos lang natin yung materialis natin para dito. Ano lang to, hindi to professional na panday ang gumawa nito ha. <laughs> Tayo-tayo lang gumawa dito mag-isa. Tayo lang mag-isa gumawa nito. At uh, hindi naman kailangan professional na karpintero dito. Basta kaya niyo lang. Hindi na tayo mag-suhol ng mga tauhan. Wala na tayong pera pang suhol. Ayan ang ating uh, balak uh, pagtranspira ni Puti. Ayan. Ito yung una nating natapos. Wala pa itong drinker. Pero pwede na to. Wala pa akong pambili ng mga P V C. Balak ko pa magbili ng P V C para sa drinker natin. Tubig natin. Pero pwede naman to eh, kuan. Paglipatan ni Puti. Mayroon naman silang, siyang ilaw. So yan ang dati nating ano, kulungan. Sira na. So ito na yung pinagpatuloy natin. Dito. So ito na yung natapos natin. Para sa akin, ito na yung tapos na to. Pwede na to. Basta may uh, sarado lang, may pinto lang siya. At uh, sarado sa pinto. Kawayan lang muna siguro ang gawin natin sarado. Gawin natin pinto para masira. Pero uh, hindi naman to kailangan isirado pa muna dahil wala pang biik. Kaya ito na muna. Pwede na to. Para sa akin, pwede na ito. Yan lang muna mga prekoy. At uh, i-update na lang kita sa susunod na project natin dito. Dagdag, magdagdag kasi kami ng ano, inahin, isang inahin. Kaya balak kami ilagay dito. Isang inahin. Yung anak ni Puti na ang pangalan ay si Tikla. <laughs>